Mayong aga, mga amigo, mga amiga. Rin naman kita subong. Ano na nga resort?
Natawag na tayo bago sa Murcia.
Sa ginatawag nila nga Twin Resort sa Murcia. Kita nyo ang bridge, bridge, bridge. Yeah. Ay, kasi subong sa sapa, naga, nagakutaw-kutaw, ang bukid.
Ako na ako na. Ay, ko na ako.
Nagakutaw. Ato sila ni John Lee. See?
Bakol pagit mo.
Na R T A, ano, kapag na mo.
Jo, Jo, ay mo.
Kanami kita nga view subong diri sa Twin Resort sa Murcia. Subong yari kami diri para <laughs> di mo ako
Do di na siya aw.
Wow!
kali.
Hindi ako kalimutan.
Yari subong magselebrar sang amon mga taday. <laughs> Amo na. Kay amo na. Wala na ako mambal kay speechless. O ikaw naman.
Hindi lang magambal ah.
Ah. Ah. Baka di na.
Gwapo lang ako danyan, hindi lang ako mag-comment.
<laughs>
Picture niyo ko dito.
Ato video yo.
Ano, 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 ano.
Mermaid.
Hi, mermaid.
<laughs>
Alam mo ang view. Yan, see? Cute ang view. Ato ang bukid. Na, sige na, bye-bye na kayo. Way na kami time. Way na kami kay memory. Bye-bye.
Wow, ito ganun na yo.
Ato sila duwa, gali na, Junli. Nalala, yun, di makita. Sige na, bye-bye, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. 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 Bye-bye.